Natin dyan yung PIN o yung kinopy natin kanina. Paste natin dyan, ayan, PIN. Ayan, paste. Hello guys! For today's video ay ituturo ko kung paano mag-load ng Cignal gamit ang GCash ngayong 2025. Ayan, first step ay pumunta lang tayo sa ating GCash apps. And then, enter lang natin yung ating MPIN or ayan, pag na-enter na, ay mawala tayo sa ating GCash. Ayan, pag nandiyan na tayo sa ating GCash, i-click lang natin yung load. Tapos, hanapin natin yung non-telco. Ayan, pindutin yung non-telco. Tapos, i-enter natin dyan yung number. Kahit anong number na meron ka. Kasi doon mag-send ng PIN. Ayan. Tapos ay pindutin yung Cignal. Kasi Cignal yung loloadan natin. Ayan. Tapos pag nandyan na tayo, <clears throat> pili ka lang dyan kung magkano yung ilo-load mo. Ayan, dahil sa akin ay yung 200. Hanapin natin yung 200 na load sa Cignal. Ayan, Cignal prepaid load 200. Tapos buy now. Ayan. Click natin yung buy now. Ayan. Pay 200 pesos. Ayan. Yun na yung resibo. Tapos, magkaka-receive tayo ng PIN sa ating number na ginamit. Ayan. Punta tayo sa ating message. I-copy natin doon yung PIN. Ayan. Long press lang natin yan. Tapos copy. Tapos kung may note ka na apps, copy natin doon. Paste. Yung PIN lang yung i-copy natin dyan. Ayan. PIN.
Tapos muna tayo sa Chrome or any website. Tapos search natin dito yung Cignal Web Loading Tool. Ayan. Ayan. Click natin yan. Tapos pag nandyan na tayo, enter natin dyan yung PIN o yung kinopy natin kanina. Paste natin dyan. Ayan, PIN. Ayan, paste. Tapos dyan sa prepaid account number, kung ano yung number ng box mo o ng Cignal, ayan. Copy din natin yan. Tapos paste natin dyan sa prepaid account number. X lang natin yung ads. Ayan, prepaid account number. Yung back number yan ng box, ng receiver mo. Ayan, tapos sulat lang natin dyan yung captcha. Ayan. KIJAQ. Ayan. Then, submit. Ayan, na-load na, confirm. Ayan, your load request has been confirmed. Ayan. Ibig sabihin, na-load na po natin ang ating Cignal load. Yan lang po kadali. Ganun lang po kadali mag-load sa Cignal. Ayan. Sana po ay may natutunan kayo. Thank you for watching.